Uy, uy.
Alisa, may tanong ako sa'yo. Tanong na. Halika muna. Ay, tanong mo muna. Sagutin mo lang. May syota ka na. May syota ka na ba?
Meron na nga.
Meron. Tao ba yun? Tao. <laughs> Tao ba yung syota mo?
Makulit ba?
Sabi mo, sabi mo, sabi mo, sabi mo, tulungan mo ako mag-vlog. Dali, tanong, tanong muna ako. Tao ba yung syota mo?
Nakalimutan ko.
Guys, kakaligo ko lang. Kakatapos ko lang maligo. Pupuntahan natin ulit si Mama dun. Kasi pag ganitong oras tulog yun. Pupuntahan natin ulit. Gaganti tayo sa ginawa niya sa akin kahapon. Abangan niyo po yung gagawin ko sa kanya, guys. Guys, naglalakad na tayo papunta sa bahay ni Mama. Dito po yung bahay ni Mama, guys. Magkaiba kasi kami ng bahay. Kasi doon ako tumira sa bahay ni Papa. Titignan natin. Gising na si Mama, guys. Target spotted. Ayan dun sa duyan. <laughs> Kumakain. Gagawin ko, guys, gugulatin ko na lang si Mama. Ayan guys, makikita mo, natutulog si Amazing Donna. Naalala nyo nung kung nagsiselfon ako, ginugulo niya ako. Ngayon ako naman manggugulo sa kanya. Gigisingin natin. <laughs> Uy! Sunog! Sunog ma! <laughs> Ha? Ikaw na naggugulo sa akin ng <laughs> nagsiselfon ako ah. Ako naman magulo sa'yo. Ano ba? Mag-vlog tayo. Ano ba?